Kayo, magbabalik! Sandali! Magbabalik ang! WI! Dito kayo, dito kayo. Dito kayo, dito kayo, dito kayo. Uy, bawal gamitin nyo pag hindi yung introduction. You don't know the law. Okay? Maawa naman kayo sa akin. Ako pa ba mag-iisip niyan? Diyos ko po naman. Maawa kayo sa akin. Nahihirapan na ako sa show na to.
Banderitas!
Yes!
Hindi, hindi banderita siya ang flag. Ang banderita siya
Vlog.
Ah, ano ba?
nakakabit doon. Diyos ko.
Bandera.
Ang dami po kasi.
Okay, hindi. Para ano, para maliwanag. Sige. Kailangan yung asan for a total of
40,000!
40,000 pesos!
huwag kayo magpe-pesos. Always cash, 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 cash.
Cash! Yun nga po.
Magte-training kayo araw-araw. Hindi nyo alam. Kasi hindi nyo na nilagay nyo kanina. Pwede ba tayo mag-meeting lahat mamaya pagkatapos? Diyos ko, aatakihin ako sa inyo dito. Eh sana yun ang binigay natin kanina. Bakit ito pa pinagamit yung floor? Meron pala ng kulay.